Good morning, mga idol. For today's video, mga idol, papasok na tayo sa atong trabaho, mga idol. Bago ang lahat, mga idol, pupunta muna tayo ng merkado. Bibili tayo ng ulam namin doon sa opisina, mga idol. Magluto-luto kami doon. Bibili ako ng lumayagan. Okay, mga idol, let's go! Yun oh, tumatakbo na tayo, mga idol. Papunta na tayo sa merkado. Bibili na tayo ng ulam. Ulam namin to, mga idol. Ulam ng mga kaberks. Mga kasama niyo sa trabaho, mga idol. Pero mag-uuti ngayon. Basta Sabado, mga idol, pagluluto talaga ang master chef na mo, mga idol. Shout out to Boss Edward. Mo ni kusinero ng mo diri, mga idol, may ka magluto. Malimot jud kasi mong birthday. <laughs> Tungod sa kalami. Og di ano, mga idol, nandito na tayo sa merkado. Bibili na tayo ng uulamin namin mamaya. Dahil kapag kasunduan namin, mga idol, bibili kami ng lumayagan. Ito yung ulam namin mamaya sa pananghalian. At yun na nga, mga idol, at tayo na'y bababa. At maghahanap na tayo ng lumayagan para sa pananghalian. Ito, mga idol, ang dami ng tao ngayon. Kunti lang ang lumayagan ngayon, mga idol.
Pila mong lumayagan te?
Kaya
2 kilo.
Medyo mahal ngayon.
Ah.
Nasa 180 ang isang kilo, mga idol. 180 ang kilo ng lumayagan. Pag maramihan ang kuha ng mangingisda, mga idol, nasa 120 to 130 lang ang kilo, mga idol. Dahil dito na tayo sa Tiangge bumili, medyo mataas na. Siguro yung bili nila dito ay 150. Meron silang tubo na 30 pesos per kilo. Okay, mga idol, thanks for watching. Salamat kayo, mga idol, sa inyong mga suporta. Shout out na lang ko diha sa mga solid supporters na ko diha. Video video ta ba nalagsa, mga idol, kay taon na ta wala ka video kay duty man ta, pabuntag pa tong duty, mga idol. Okay, mga idol, isulod na nga tong lumayagan, mga idol. Mo adto na tagbais, mga idol.